Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay at mga pang-araw-araw na ginagawa ng OFW na sigurado po mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral at mga pamamaraan na magamit ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na nag-a-apply, natanggap na at iba ay paalis na po para magtrabaho dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng OFW sa anumang parte ng mundo, dito po sa may Saudi Arabia at sa lahat po ng ating kakayod dyan sa Pilipinas na patuloy na nanonood, sumusubaybay, sumusuporta at sumusunod po sa ating bawat vlog. Good news sa lahat po ng ating mga kakayod dahil binalita po na nagbigay po ng pagpapatawad or pardon yung pamahalaang UAE through the information from UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed na binigay niya po kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang pag-uusap na magbibigay po ng pardon yung pamahalaang UAE sa 143 na Pilipino na nandun sa naturang bansa na patawarin po sa kanilang mga kaso sa anumang pagkakasala nito. Magandang balita yan mga kakayod dahil may 143 din na pamilyang Pilipino yung nabunutan ng tinik, yung nawala ng stress at na naging masaya po dahil yung kanilang kamag-anak na kasalukuyang nandun sa UAE ay sigurado na pong makauwi sa kanila dyan sa bansang Pilipinas dahil pinatawad na po sila sa kanilang mga nagawang kasalanan at wala na po silang mga pananagutan or pagkakulong na pagsilbihan po nila sa naturang bansa. Mga kakayod, isa rin po itong achievement sa administrasyong Marcos Jr. dahil kahit may nabitay na Pilipino dito sa Saudi Arabia, meron din naman pong 142 na buhay ng mga Pilipinong OFW ang naisalba po niya dyan sa bansang UAE sa kasalukuyang panahon. Sana po madagdagan ba yung mga maisave na buhay ng OFW dito sa iba't ibang bansa at sana rin magkaroon ng pag-iingat yung bawat isa sa atin para wala po ang mga kaso or anumang mga problema yung pwede natin kaharapin dito habang nagtatrabaho.
Mga kakayod, kung meron ka pong maidagdag, masabi sa ating napag-usapan ngayon, please comment po sa baba para makita natin at mabasa po ng mga baguhang OFW. Leksyon po ito ng mga baguhang OFW, yung paalis pa lang sa Pilipinas para makapagtrabaho dito sa iba't ibang bansa, na sumunod talaga sa batas kung saan ka mapunta. Huwag kang maging pasaway dahil bisita ka lang sa naturang bansa at pasalamat ka na nabigyan ka ng opportunity na makapagtrabaho doon para po sa iyong sarili at pamilya dyan sa Pilipinas. Magtrabaho lang ng maayos, iwasan yung mga posibleng gulo na kasangkutan, at kung baguhan ka, makikiramdam at sumusunod lang at saka makikialam doon sa mga nauna ng OFW na makakasama mo. Mga kakayod, kung bago ka man po sa ating channel, please like, subscribe at hit the notification bell para lagi ka pong updated sa mga bagong videos na i-upload natin at suporta na rin po sa ating channel. Dagdag kaalaman mga kakayod, mostly itong nabigyan ng pardon sa UAE ngayong araw, hindi naman po yung mga heinous crime yung nagawa nila katulad ng pagpatay or involved about drug related violation. Mga minor lang to at nabigyan sila ng kapatawaran. At sana kung isa ka man sa nakapanood sa ating vlog ngayon na nakapag-avail po ng ganyang regalo, huwag ka nang magkamali sa susunod na panahon para hindi ka po magdusa at baka wala ka ng chance na mabigyan pa ng kapatawaran. Ganon din sa mga baguhang OFW, laging tandaan na iba po yung kanilang customs, yung kanilang religions, at mga rules, regulation at saka laws ng bawat bansa na pupuntahan mo, lalo na po dito sa may Middle East. Kaya doble ingat, magdasal, huwag maglakwatsa kung hindi naman kailangan lumabas, at iwasan talaga yung mga bawal at saka labag sa kanilang paniniwala at batas dito sa bansa na pinapasukan mo. Mga kakayod, Salamat din sa effort ng Philippine government, ng related government offices na nandyan sa naturang bansa. At kudos at saka salute po sa UAE government na binigyan talaga nila ng pagpapatawad, pagpapahalaga sa buhay ng bawat OFW na nandyan sa kanilang bansa na nakatulong sa kanilang pag-angat. At meron talaga silang equality both sides sa bawat parte na involved sa naturang problema. At dito natin makikita yung kanilang pagmamahal, kanilang pagtingin ng utang na loob sa mga OFW dahil alam naman po nila na malaki po at napaka-importante po ng contribution sa development at stability po ng UAE ang ambag ng bawat Pilipino. Mga kakayod, isa rin ang UAE sa may fair na justice system para sa mga OFW at may magandang patakaran sa pagpapasahod at trato ng mga Pilipino na nandun nagtatrabaho. Kaya karamihan sa mga Pilipino umabot na ng dekada or doon na talaga tumitira dahil sa maganda na yung sahuran, maganda pa yung pagtingin sa Pilipino at meron talagang equal at saka fair trial sa bawat problema na nai-involve yung Pilipino. Mga kakayod, ang buhay ng OFW ay mapalad pag yung bansa yung napuntahan niya o napagtrabahuhan niya ay may magandang pagtingin at saka may pagbigay ng dignidad sa kanyang pagkatao. Pero kahit saan man tayo mapunta, kailangan mag-ingat, sumunod sa batas, magdasal at magtrabaho at lumaban lang ng patas para makuha natin yung ating mga pangarap na walang problema at wala tayong mga pangamba para pagdating natin sa Pilipinas, buo tayo, masaya at naging meaningful po yung ating pagtatrabaho para po sa ating pamilya. Hanggang dito na lang mga kakayod. God bless us all. Maraming salamat po.